Hello, hello! Magandang araw sa inyo, mga lalabs. Pag-usapan po natin yung nagkakaroon ng mga unoriginal content. Bakit ba tayo nagkakaroon ng mga unoriginal content? Kung mapapansin po ninyo, sa mga nagkaroon po nito, ito yung nakakapag-upload tayo ng mga video na hindi po sa atin. Ayan. Dahil nga sa kagustuhan po natin at nagagandahan tayo, ina-upload po natin itong mga video na hindi sa atin. Minsan may makukuha tayong mga video na hindi naman sa atin, sa iba't ibang platform natin kinukuha tulad sa TikTok, sa Facebook, at kung sa CapCut or kung ano-ano mang platform yan na kinukuha na natin ng video. Ngayon, dahil sa nagagandahan po tayo at talagang ito ay humahakot din ng million views, ayan, ina-upload din po natin or kiniklip-clip po natin ito at minsan sinasamahan lang natin ng ating mga video. Ayan, alam nyo na experience ko yan kasi naging trabaho ko din yan noon. Kumuha ng mga video na hindi naman sa akin dahil sa nagagandahan talaga ako sa video yon. Ayan, sobra ako nagagandahan at gusto ko rin sa inyong i-share at ito ay ini-edit-edit ko din ng maganda. At ito po, naranasan ko, humakot ito ng mga million-million views. Napakarami ko pong video na humakot ng million views. Ilan po ba yung inabot ng mga million views ko? Umaabot ito ng 4.6 million, 4.4 million, 4.2 million, 2.4 million. Ganyan ang naging views po ng mga video na nakuha ko na inedit-edit ko, mga lalabs. <clears throat> Alam nyo kung ano yung ginawa ko dyan. Na-delete ko din yan, mga lalabs. Kaya sinasuggest ko po sa inyo na mag-upload kayo ng mga original content kahit mababa ang views. At least sa atin po talaga yung mga video na ating ina-upload at hindi natin kinuha sa iba't ibang platform. Alam nyo kung bakit? Ang epekto po niyan, kung bakit humahakot yan ng million-million views, dumadami ang ating followers, nadadagdagan ang ating followers, pero alam nyo po ba ang magiging pangit na epekto po ng pagkuha natin ng mga video hindi sa atin? Wala po yung engagement. Kung papansin ninyo yung insight, makakancel po yan, walang engagement yan. <clears throat> Zero.
Wala pong earnings yan. Kasi hindi naman din sa atin talaga yung video na yan. At isa pang number 1 kung bakit po yan video na yan na kinuha natin, diyan tayo pwedeng magkaroon ng unoriginal content na pwedeng maapektuhan po ang ating mga profile, ang ating mga page, at lalong-lalo na kung monetize po tayo, magkakaroon po tayo ng unoriginal content at maaapektuhan po ang ating monetization. Ayan. Yun po ang napakalaking impact dun sa pagkakaroon ng unoriginal content. Magkakaroon po ng limited lahat ng ating monetization. Maaapektuhan po ito dahil bababa ang ating engagement, mababa ang ating viewers. Ayan, bababa lahat at ito ay bumabagsak. Yun po ang nagiging epekto ng unoriginal content. Kaya po, suggest ko po sa inyo, mag-upload na lang po tayo ng sarili at original at quality content na tayo po talaga ang may-ari nito. O, diba? Yun lang po at sana nakatulong ako sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng nag-follow po sa akin, sa lahat po na sumusuporta po sa akin. Kaya sa mga kumukuha po ng mga video ng iba, suggest ko po ay wag nyo na pong gawin yan kasi po maapektuhan din po kayo. Hindi man po ngayon madetect yan. Darating din po ang time na madedetect po ng system, madedetect din ni algorithm at ni Facebook ang mga ina-upload po natin video at hindi man ngayon maapekto yan ay sa mga susunod na panahon ay mababasa at mababasa po yan. Kaya madidelete lang din po natin yung mga video yan. Kaya sayang naman din po. Kaya yun lang po at maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching at sana po ako'y nakatulong. Please follow for more and please share na rin po nang nakakatulong tayo sa iba. Bye-bye! Maraming salamat mga lalabs!